Gumising ako ng umaga para magbukas ng computer shop at dali-dali ko na nga itong binuksan mga boss. At dito nga'y gulat na gulat ako at may naglalaro na pala sa loob. At chinek ko nga kung nakasaksak na ba lahat at okay naman mga boss, kaya binuksan ko na yung pintuan para makasimula na rin tayo makapaglinis mga boss dahil maalikabok na nga at ilang araw na tayong hindi nakalinis dito dahil sobrang busy natin mga boss. Pero kahit busy tayo, dapat minimaintain pa rin natin ang kalinisan pagdating sa ating negosyo mga boss. At dito nga, bawat sulok, sinisigurado ko wala na natitirang alikabok. Kasi kung makikita nyo mga boss, grabeng alikabok na nga itong computer shop dahil ilang araw na nga tayong hindi nakalinis. Kaya mapaloob man o labas ay sinisigurado kong malinis mga boss. At kaya sinisigurado kong malinis mapalabas man o loob mga boss. Dahil sa labas ay magbibinta nga tayo dito ng mga fishball.
Tapos sa loob naman ay ating computer shop, patok na patok nga ito negosyo mga boss kahit maliitan lang ang kita.
Pero kapag pinagsama ay malaking bagay na rin ito mga boss. Kaya dito ay nilabas ko na nga rin ang lamesa mga boss para maayos ito at pinunasan ko na rin para siguradong malinis. At dito nga mga boss ay ako na rin ang gumawa ng pangsawsawan ng aming fishballan. Malaking bagay na nga rin sa negosyo mga boss yung may alam ka talaga kung anong pinasok mo na negosyo at kung ano ang mga gagawin mo dito. Pagdating sa negosyo, huwag kang umasa sa isa lang mga boss dahil pag marami, kahit na paunti-unti at pinagsama ito ay malaki na rin ito mga boss. At dito nga mga boss ay okay na, natapos na natin ang ating sausawan at ililipat na lang natin ito. At dito, nalipat na nga natin yung mga sausawan sa merong maanghang at meron ding matamis. At sinunod ko na nga rin gawin yung gulaman mga boss dahil hindi kompleto ang fishballan kapag walang gulaman kasi yan talaga ang kapares niya mga boss. Dahil kung may pangpainit, meron din pangpalamig. Kaya dito hinanda ko na at pinag-aayos at nilabas ko na rin yung mga paninda natin mga boss. At dito pinapwesto ko na isa-isa. At ginupit ko na nga itong french fries mga boss dahil nakaraan nga ay naubusan kami at bago lang kami nakabili at bago na rin kami nakapagbukas ulit dahil nga sa sobrang busy mga boss at may iba pa kaming lakad at ginagawa sa buhay. Pero kahit ganun pa man, patuloy lang tayo mga boss. Hindi masamang mangarap pag mayroong ginagawa. Sa buhay, magsipag ka lang at meron ka talaga mapapala mga boss. Hindi yung umaasa ka lang sa swerte at hiling ka lang ng hiling pero wala ka namang ginagawa. Sa buhay, dapat tayong kumayod sa araw-araw mga boss para pagdating ng panahon na hindi na nga tayo mahirapan dahil meron na tayong maipundar at meron na rin tayong napatunayan. At dito nga mga boss ay may bumili kagad sa atin ng palamig dahil nauuhaw na nga rin daw siya at sobrang init ng panahon. At dito binigyan ko na nga rin siya mga boss dahil uhaw na uhaw na talaga siya. At dito mga boss ay inayos ko na nga rin yung gagamitin natin sa pagluluto. At dito pinainit ko na nga rin yung mantika mga boss. Kapag may dumating at bumili ay madali na lang ito maluluto. Kahit maliit o simple negosyo, basta meron kang ginagawa, ay meron ka rin mapapala kahit papano. Kaya kung na-inspire ka sa video na to ay paki-like, share, and follow. At hanggang dito na lang mga boss. At kita-kits sa ating susunod na video. Paalam!